Pagkatapos ng edad 60, maraming matatanda ang nakararanas ng unti-unting panghihina ng mga binti. Bagamat madalas itong iniuugnay sa natural na pagtanda, may ilang sangkap sa mga karaniwang supplement ang maaaring magpalala sa kondisyon. Ayon sa mga pag-aaral, ang ilang bitamina kapag sobra o hindi akma sa pangangailangan ng katawan ay maaaring makaapekto sa kalamnan, nerbiyos, at daloy ng dugo sa ibabang bahagi ng katawan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong bitamina na, ayon sa agham, maaaring may kontribusyon sa panghihina ng mga binti ng senior adults at kung paano ito maiiwasan sa pamamagitan ng tamang kaalaman at konsultasyon sa propesyonal. Ang vitamin E ay kilalang antioxidant na tumutulong sa proteksyon ng mga selula laban sa oxidative stress. Gayunpaman, ang labis na pag-inom nito, lalo na sa anyo ng supplement na may mataas na dosage, ay maaaring magdulot ng kabaligtarang epekto kabilang na ang panghihina ng mga kalamnan, partikular sa ibabang bahagi ng katawan. Ayon sa isang malawak na pagsusuri na isinagawa ng Johns Hopkins University at inilathala noong 2005 sa Annals of Internal Medicine, natuklasan na ang mga taong umiinom ng vitamin E supplements na may dosage na lagpas 400 IU kada araw ay may mas mataas na panganib ng mortality. Bagamat hindi direktang iniuugnay sa kahinaan ng binti, binanggit sa parehong pag-aaral ang posibilidad na ang labis na intake ng antioxidant ay maaaring makialam sa natural na mekanismo ng katawan sa pag-regulate ng oxidative processes na mahalaga sa function ng muscle tissue. Sa isa namang pag-aaral mula sa Journal of the American Geriatric Society 2010, isinuri ang koneksyon ng micronutrient imbalance sa muscle strength ng matatanda. Lumabas na ang sobrang intake ng vitamin E kung hindi naaayon sa aktwal na pangangailangan ay maaaring magdulot ng reduced muscle contractility o ang paghina ng kakayahan ng kalamnan na mag-contract ng tama, na isa sa mga pangunahing dahilan ng leg fatigue sa mga senior. Halimbawa, si Linda, 72 taong gulang, ay regular na umiinom ng 800 IU ng vitamin E araw-araw bilang bahagi ng kanyang anti-aging routine.
Sa loob ng ilang buwan, napansin niya ang paminsang pangangalay ng binti at pagbagal ng lakad kahit hindi siya aktibong may sakit. Matapos ang medical check-up, inirekomenda ng kanyang geriatrician ang paghinto ng vitamin E supplement at pagkaraan ng 2 buwan ay bumalik sa normal ang kanyang lakas sa paglalakad. Mahalagang tandaan na ang vitamin E ay natural namang nakukuha sa pagkain tulad ng mani, buto at berdeng gulay. Ang paggamit ng supplement ay nararapat lamang kung may kumpirmadong deficiency na bihira sa matatanda maliban kung may malabsorptive condition gaya ng celiac disease o cystic fibrosis. Ang indiscriminate supplementation ay hindi lamang walang benepisyo, kundi maaari ring maging sanhi ng muscle weakness at balance problems. Sa mga senior na patuloy na umiinom ng vitamin E ng lampas sa inirerekomendang dietary allowance, 50 mg o humigit kumulang 20 bodo TUIU kada araw, ipinapayo ng mga eksperto sa geriatrics at clinical nutrition na magpa-consult muna sa doktor bago ipagpatuloy ang pag-inom. Ang walang batayang supplementation ay hindi epektibong paraan ng pagprotekta sa kalusugan at maaring magdulot ng hindi inaasahang epekto sa mobility, lalo na sa mga may kasabay ng kondisyon gaya ng peripheral neuropathy o diabetes. Sa kabuuan, bagamat may benepisyo ang vitamin E sa tamang dami, ang labis na paggamit nito bilang supplement ay hindi ligtas sa mga matatanda at maaaring may kaugnayan sa panghihina ng binti sa pamamagitan ng negatibong epekto sa kalamnan at daloy ng dugo. Ang ligtas at epektibong paraan ng pagsuporta sa muscle health ay nananatiling nakabatay sa balanseng nutrisyon, regular na ehersisyo at wastong medikal na paggabay. Ang calcium ay isang mahalagang mineral para sa kalusugan ng buto, lalo na sa mga matatanda na nasa panganib ng osteoporosis. Gayunpaman, ang pag-inom ng calcium supplement na walang kasamang magnesium o kulang sa tamang ratio ay maaaring makaapekto sa funksyon ng kalamnan at maging sanhi ng pananakit, paninigas, o panghihina ng mga binti.
Ayon sa National Institutes of Health NIH, ang inirerekomendang dietary allowance RDA para sa calcium sa mga taong higit sa 70 taong gulang ay 200 mg bawat araw. Sa kabilang banda, ang magnesium ay may RDA na 402 mg para sa kalalakihan at 320 mg para sa kababaihan sa parehong edad group. Kapag ang magnesium intake ay masyadong mababa habang mataas ang calcium intake, lalo na mula sa supplement, maaaring magkaroon ng tinatawag na electrolyte imbalance na direktang nakakaapekto sa neuromuscular function. Sa isang pag-aaral na inilathala sa BMJ Open noong 2013, nakita na ang sobrang calcium supplementation ay maaaring magresulta sa hindi inaasahang epekto sa cardiovascular system at kalamnan. Ito ay dahil ang calcium na hindi nasasamahan ng magnesium ay mas may posibilidad na maipon sa soft tissues kabilang ang mga kalamnan at blood vessels sa halip na maabsorb sa mga buto. Ang ganitong akumulasyon ay maaaring magdulot ng muscle stiffness, spasms, o panghihina. Isang halimbawa ang kaso ni Ernesto, 68 taong gulang, na inirekomendahan ng calcium supplement matapos makita ang pagbaba ng bone density sa isang routine check-up. Hindi siya binigyan ng magnesium at matapos ang ilang buwan ng tuloy-tuloy na pag-inom ng 1,000 mg mga calcium araw-araw, napansin niyang madalas nang sumasakit at sumisikip ang kanyang mga binti tuwing gabi. Nang ikonsulta ito sa isang espesyalista, natuklasang mababa ang magnesium level niya sa dugo. Matapos isama ang magnesium supplement sa kanyang regimen, unti-unting bumalik sa normal ang function ng kanyang mga binti. Ipinapaliwanag ng mga eksperto na ang magnesium ay mahalaga sa muscle relaxation, habang ang calcium naman ay nakaaambag sa muscle contraction. Kung hindi balanse ang dalawa, maaring mas mataas ang tendency ng muscle cramping at fatigue. Sa madaling salita, ang calcium na walang magnesium ay parang preno na walang silinyador, maaaring humantong sa paninigas ng kalamnan at pagbagal ng paggalaw. Dagdag pa rito, isang pag-aaral mula sa Nutrients Journal noong 2017 ay nagpakita na ang tamang rasyo ng calcium sa magnesium sa diet ay dapat hindi lalampas sa 2:1. Sa maraming commercial calcium supplement, ang magnesium content ay kulang o wala.
Kaya't kung walang sapat na magnesium mula sa pagkain, nagkakaroon ng silent deficiency na hindi agad napapansin hanggang sa magpakita na ito ng sintomas gaya ng leg weakness, twitching, o imbalance. Para sa mga senior na umiinom ng calcium supplement araw-araw, mahalagang suriin ang label, may kasamang magnesium ba ito? Kung wala, maaaring ikonsulta sa doktor ang pagdagdag ng magnesium supplement, mas mainam kung magnesium glycinate o citrate, dahil mas madaling ma-absorb at hindi masyadong nagdudulot ng gastrointestinal side effects. Sa pangkalahatan, habang mahalaga ang calcium para sa kalusugan ng buto, hindi ito dapat ihiwalay sa konteksto ng iba pang mineral na sumusuporta sa musculoskeletal function. Partikular na ang magnesium. Ang hindi balanseng paggamit ng calcium ay hindi lamang hindi epektibo, kundi maaari ring maging sanhi ng pisikal na discomfort at kahinaan sa ibabang bahagi ng katawan. Ang tamang kombinasyon, tamang dosis, at tamang timing sa tulong ng propesyonal na payo ang susi sa ligtas at epektibong suplementasyon para sa mga senior. Ang iron ay mahalaga sa produksyon ng hemoglobin, ang protinang nagdadala ng oxygen sa dugo. Gayunpaman, sa mga senior na may normal na iron levels, ang patuloy na pag-inom ng iron supplement kahit walang deficiency ay maaaring magdulot ng mga hindi kanais-nais na epekto, kabilang ang oxidative stress at kahinaan ng kalamnan, lalo na sa mga binti. Ayon sa World Health Organization WHO, ang iron deficiency anemia ay hindi kasing laganap sa matatanda gaya ng inaakala ng marami. Sa katunayan, ang ilang kaso ng anemia sa matatanda ay hindi sanhi ng kakulangan sa iron, kundi ng chronic disease, inflammation, o kakulangan sa iba pang nutrients gaya ng vitamin B12 o folate. Sa makatwid, ang pag-inom ng iron supplement na hindi nakabase sa laboratory test ay hindi lamang hindi kailangan, maaari rin itong makasama. Isang pag-aaral mula sa Journal of Gerontology Medical Sciences noong 2016 ang nagulat na ang labis na iron sa katawan, iron overload, ay maaaring magdulot ng akumulasyon ng free iron sa tissues na hindi nakatali sa transport proteins tulad ng transferrin.
Ang free iron na ito ay may kakayahang magsimula ng oxidative damage sa mga selula ng kalamnan na maaring magresulta sa panghihina, paninigas, o pagkapagod ng lower extremities, kabilang ang hita at binti. Halimbawa, si Arturo, 70 taong gulang, ay nagsimulang uminom ng over-the-counter iron supplement dahil sa madalas na pakiramdam ng pagod. Wala siyang history ng anemia at hindi rin siya nagpa-laboratory test bago simulan ang supplement. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin niya ang paminsang pananakit at panlalambot ng mga binti, lalo na tuwing naglalakad ng malayo. Sa kanyang follow-up check-up, lumabas na mataas na ang kanyang ferritin level at kinailangan itigil ang supplement. Ayon sa mga eksperto, ang iron ay isa sa mga mineral na walang natural na paraan ng excretion maliban sa blood loss. Kaya't kapag patuloy itong iniinom kahit walang deficiency, maaaring mag-ipon ito sa atay, puso, at kalamnan na nagdudulot ng systemic inflammation at metabolic stress. Ang kondisyong ito ay tinatawag na hemochromatosis, at kahit ang mild form nito ay maaaring makasira sa funksyon ng kalamnan. Dagdag pa rito, ang mga matatanda na may metabolic syndrome, diabetes, o liver dysfunction ay mas sensitibo sa iron overload, kaya't hindi ito dapat gamitin bilang energy booster nang walang tiyak na medikal na batayan. Sa isang systematic review na inilathala sa Aging Research Reviews noong 2018, tinukoy ang iron overload bilang risk factor sa sarcopenia, ang pagkawala ng muscle mass at lakas na karaniwan sa matatanda. Upang maiwasan ang ganitong panganib, inirerekomenda ng mga geriatric physician ang pagsasagawa ng complete blood count CBC, serum ferritin, at transferrin saturation bago simulan ang anumang iron supplementation. Kung ang mga resulta ay normal, mas mainam na huwag gumamit ng iron supplements at sa halip ay mag-focus sa balanseng nutrition na naglalaman ng natural na iron sources gaya ng leafy greens, beans, at lean meat na may kasamang vitamin C upang mapabuti ang absorption.
Sa kabuuan, bagamat mahalaga ang iron para sa kalusugan ng dugo, ang sobrang paggamit nito ng walang sapat na dahilan ay maaaring makasira sa kalamnan at magdulot ng panghihina ng mga binti sa matatanda. Ang tamang suplementasyon ay dapat palaging batay sa medical na pagsusuri at hindi sa pakiramdam lamang. Ang labis ay hindi laging mabuti, lalo na pagdating sa mga trace minerals tulad ng iron. Sa pagtanda, natural na bumabagal ang metabolismo at nagbabago ang pangangailangan ng katawan. Ang mga supplement na dati kapaki-pakinabang ay maaaring hindi na angkop at sa ilang kaso, maaaring magdulot pa ng masamang epekto sa kalusugan ng kalamnan at sirkulasyon, partikular sa mga binti. Tulad ng tinalakay sa video, ang labis na vitamin E, calcium na walang magnesium, at iron na hindi kinakailangan ay ilan sa mga posibleng salik na nakaapekto sa panghihina ng lower extremities sa mga matatanda. Mahalagang tandaan na ang anumang suplementasyon ay hindi dapat batay sa hula o payo mula sa hindi eksperto. Ang wastong pagsusuri sa pamamagitan ng laboratory tests at konsultasyon sa lisensyadong healthcare provider ay kailangang isagawa bago simulan ang anumang regimen. Higit pa rito, ang tamang balanse ng nutrients mula sa natural na pagkain, regular na ehersisyo, at kontrol sa kasalukuyang kondisyon gaya ng diabetes o hypertension ay nananatiling pangunahing haligi ng kalusugan sa katandaan. Kung ikaw o mahal mo sa buhay ay umiinom ng mga supplement na nabanggit, mainam na ikonsulta ito sa inyong doktor upang masuri kung ito pa rin ay akma sa inyong kasalukuyang kalagayan. Maaaring may mas ligtas at mas angkop na alternatibo na hindi lamang makaiiwas sa kahinaan ng binti, kundi makatutulong pang palakasin ang inyong kabuuang mobility. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyon sa video na ito, paki-like ang video, mag-comment ng "Protektado na ang binti ko" bilang iyong personal na deklarasyon ng health awareness. At mag-subscribe sa Gintong Ginhawa para sa mas marami pang scientific, malinaw, at kapaki-pakinabang na content para sa senior health.